Ito so guys, ang mong gipating nga paliya o. Oh. Sama so, siyang gipating daan guys para sigurado nga. Uh, turok jud ba niya inig tanom nato dere nag transfer to dere ah. sure na siya nga mabuhi tungod kay ang iyang mga gamot buhi na jud ka adyo so kailangan na lang nato nga alagaan kani para hangtod nga mo dako kay yan buhi naman jud ang atong sidling so inga na ra di ay guys pag tanom og paliya para for sure nga mo turok jud tanan ato dahil nga isidling aron nga sure nga mabuhi tanan ug ato na lang padak on dariasay atong gitamnan so manan siya tanan ang atong paliyahan guys so tas kayo ni eh, hang doon sa pinakadulo ayun ang pinakadulo so na to Unja, duha ni ka flat nga paliya. Paliya po daw kuno ni di respikas Unya kay Igor kuting tanaw. Igor ako tig man man. Ayan o. So, dili man pod mi mga every morning rami makaalaga diri a guys. Tungod kay na pod mi mga tagsatag sa, tag sa katrabaho sa kumbana, So, bali mo ni among kalingawan ini kabuntag. So, mo ni siya ang among palihan. So, mag lang tanga. Buligan ni sa ginoog. Dili ni panganon sa mga mananap. syempre O, di ba? Hmm. O, nara o. So, mo siya dyan. Hangtod. Nagtuasa. Tumoy. So, hangtod sa tumoy. So bali duha ka flat ang among itan itanom nga mga paliya. Duha si Jack ka flat. So agining uh, cover nga itom nagkantida ni siya og 800 pesos nga gi-order nako sa online. Ani ba? Kini nga kuan. Uh, so mahal jud ni siya badi ay. So mao siyay siya ipangkuan nga dili bitaw makatubo ang mga sagbot sa ilawom. So di na ta mabaw guna bitaw. Di na siya matandog. O mo siya Unya, ang kanang naay koral na mo sa Sigada Plain. Diba? Nakita ninyo na naay koral sa Sigada Plain. Naay batong diha nga gitanom. Atong tanahon. Yung tubo naman na yung mga batong nga ijang gitanom dere. So narag salog guys. Wanay baha. Sa pagkakaroon, wanay baha. Linaw na ang salog. Ayan. Malinaw na ang salog karon, Wanay baha. So naraag batong dere guys. Nadiris gilid sa koral. Balik koral-koral sa kumbana, para dili ni mananap unya diyan ang mga batong wala pa niya nahabuki eh. turok na ang mga batong so mga kada buntag ra na adri guys tungod kay napun mi tagsa tagsa nga trabaho lakaw so every morning ra jud adri sa among garden so napo garden nga to sa bay sa among bay para nga kung gusto namong mo gulay nara hinigabot na ho kay gabi inam kumabot sa work So, muipo rami dito pang panakot, kamunggay, or, or sa mga gulay. Para naami ma, gulay, ug dilit na may kinahanglan nga maari pa sa layo. So, kini siya diri guys, nga among gipangtanom mao ni ang among pang baligya pohon, kung kaloyan sa ginoo. Oh. So, ampo lang tanga, kaloyan sa ginoo para natay maani, mapupuan ni kay malaban ng mga kagamitan aning pagtanom oy nya unta maayo ni tanan so maaran ni eh ang akong ipakita karon update nagtanom nami og oh, paliya so that's all for today's video bye bye